Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong adlaw, naglibog ang atong Ginoo. Ana siya, si Juan bitaw nagpuasa og kaon, nagpuasa og inom og bino. Pero unsa may istorya sa mga tao about niya? Nga siya giyawaan daw. Ako, mukaon ko, wala ko nagpuasa, moinom kog bino. Unsa naman po'y istorya sa mga tao about nako? Nga ako palahubog daw. Ano ba talaga, kuya? Kabalo mo unsay bottom line atong tanan, mga igsuon? Kini manggod atong Ginoo ug si Juan tigsulti manggod ni sa kamatuoran, tigbadlong. And we know the truth hurts. So katong gipangbadlong aning duha, wa kadawat. So ilang gibalik aning duha o gihimo-himuan din silag istorya. Relate? Relate. Kay kita usahay, bisag kabalo na ta nga sayop nato, klaro na kaayo, naa tay tendency nga pangitaan dayon nato og sayop ang gabadlong nato. Sudlon pagyud nato ilang personal nga kinabuhi. Ayaw! Example, gibadlong ta kay klaro kaayo nga nasayop ta. Unsa dayoy atong iingon? Sus, pabadlong-badlong, mura pog perpekto, ang iya bang bana, palahubog, ang iya bang anak, adik-adik. Wa gani siya kadisiplina sa iyang pamilya, pabadlong-badlong dayon. Mga igsoon, nganong ilahan namang isyu nga ikaw may nasayop? Aron masabtan ninyo, kamo nga mga ginikanan, sige. Unsay inyong bation kung ang inyong anak nakasala, klaro kaayo nga ilang sala, then inyong gibadlong, dayon nagtubag-tubag, nangitag rason, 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 unsa inyong gibati? Di ba nasakitan mo? Mauna, mga igsuon. Maunay bation sa mga tawo nga gabadlong nato, dayon kita gay muhimo din tag istorya aron sila mo'y madautan, dili na kita. So mga igsuon, kung badlungon gani ta, ilabi na klaro kaayo nga ato gyung sayop, ayaw nagtingog. Mao nang padulong man ta magpasko karon na ako ihangyo ang atong pangayoon ang grasya sa humility. Pangayo gyud na, Lord, magmapaubsanon unta ko aron kung badlungon ko kay nasayop ko, di na ko mangitag rason.